Tandaan natin na lahat ng metal niya yan ay may kuryente. So, hello mga ka-B C Mind. So kapag nagpalit tayo ng bulb, uh, tandaan natin na lahat ng metal niya yan ay may kuryente. So isipin natin na posibleng maaksidente tayo dyan. So dito tayo hahawak ng uh, bulb. Tapos yung kamay natin, ilayo natin sa metal, pati din sa uh, receptacle. So huwag nating hawakan ng ganito kasi hindi natin alam kung saan ang may kuryente or yan ang lahat ay may kuryente yan. So sa pagpasok natin dito, maingat lang tayo. So, iikot lang natin yan. Kapag may supply niyan, iilaw yung bulb natin. Yan. So walang problema kung hindi natin patayin yung switch. Magpapalit tayo ng bulb. Basta doble ingat tayo sa paghawak ng receptacle at saka bulb. Okay? Yun lang bahagi ko sa inyo. Kung may natutunan ka dito, paki-like at share. Huwag nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.